I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks. I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh, yeah, I rap with a certainty. Shit my way. So you can go kick rocks. I'ma stack bricks, up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So hello my up here, welcome box up and winker. So I can start fishing. kasama pala natin si Master din, Fishing Adventure Tapos maraming na salamat sa kanya at napasama ulit tayo sa kanyang uh, pamamana ngayong gabi Ayan si Master din, Fishing Adventure mga ito So ito pala yung first fish natin mga lods, isa pala ito, Sweet Lips O oh, iba lang ang kulay nga, pero meron lang ako nakakuha nito Uh, ang ganda na isda na ito mga idol Medyo malabo yung spot na tulaan na yun Papunta sa may of speech dito sa babat ng mate Pero oh, Dahil parang rin kami na master din kasi sa layo na Biyahe oh, ay hey, kailangan makapangulam So ito yung silent fish natin ay isang Lawian Ang sa amin Uh, at ayan, si Kudo nga loves. Nagsis na rin para magmuprito. At type tayo ulit, mga loves. Ay, you know, kita tayo na sa wood size na lawian ulit. So, ayan, ipangunam na tayo, mga loves. Para rin salamat kay Master Fisher Adventure at Pinapasama kami sa uh, night time uh, dito. So, uli, lawian. Ah, yung nahuli natin. So, ito, nakahuli, nakakuha tayo ng isang sarap ng tuwagin sa amin. Isang shinsha, pero... Di na nalang natin -na -na kasi... Hindi eh, na lang po. Marami tayong mauhuli. Kaya kahit anong madaan na pwedeng may ulam ay dadali na natin. So, shoutout pala sa 680 subscribers na rin sa YouTube. At pinaka na natin yung isang... Eh, hindi pala. pala natin pina natin. Ito na natin na lang yung pinana natin. Isa nga suro. na lang natin. Or good na ito para sa taxi o madam. Kaya, uh, eh, tayo mapundahin sa medyo malalim kasi e masyadong malabi yung dagat. So, sa shout out pala sa mga sa reviewers natin dyan. Sana makapag subscribe sa ating YouTube channel. So, ito. Isa na namang sarad yung pinaulat natin mga loods. Mga loods na mga shield date mga loods. Wala yata huha-huha. So, Tapos, ito. Isang danggit. Yung nahuli natin. Ang pretty na, no pang pag, you, ay, ay sigurado na to. secure na yun yung pang ulam. Ang ulam na talaga yung ilog natin eh, kasi masyadong halong studied sa atang ah, noon. No. Yan, tapos medyo malayo pa yung piyahe. Kaya uh, wala na pilipili pili-pili. At ito, dahong kitang lit. At ito, medyo na hundan, with perennial natin yung ginawa kasi manilip pa. At ito na lang, yung ingat-ingat or siri, yung tawagin ni na master din. Pusyan, <laughs> At ito, tanggita din, yun! Pinipili na natin yung pwede na. At ito yung dalawang nagmamahalan sa naol. At hindi natin yung sinahin ulit kasi nakikita nyo naman, no? Oh. Pinitatsahan na yung kasama niya. At ito isang samaran sana yung mahuli na nakita natin pero sobrang ilap ayun iniwan tayo mga lods ito na lang isang oh, basag o alimasag debre na to siguradong mataba ito mga lods at kita kita namin sa tumulay niya so yun first time kong makahuli nito dito sa ispat ng tulad sa mabat kong late eh Ateto, ito. Well, kita tayo mo, esta, pero ito na lang yung ginuli natin. Isang timpuhan o buntan Ang tawag sa abin. Na stone shit, shit, my lords. Sestrehan, tao, prito, at tong eto Ito na. Isang sweet lips na tayo, mga Isang lip tea. At good, says nito mga lods, mga palahating kilo na. Storm shot again. Ang ganda na ang patama natin, sis. Ay, uh, eto, isa na po, or Ito sabi ng ulap-ulap o pingag. Ang din sa amin, mga idol, yung nadali natin, good, says na rin siya. Ay, uh, di na natin bang panagpasin yan. Ito, syun na naman. Sarap again, mga lods. Pupulutin natin yan kasi masarap naman yung pang-ulam day. Alat na alat talaga yung labo ng dagat. Eto. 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 Ito Eto. Eto or uh, um, maliit na shrimp. Pilala natin. Nahuli natin yan. yun uh, at ginawa natin yung prito. Masarap yung tinilaw niyan, mga buds Yan, nakawa pa. Yan, di na pa pati yun. Nakawa na ulit. Ay, wala na yung ulo. Ay, garito. Oh. Uli. Yan. Yan. Grabe. Ito na na yung ulo. At ito, isang samral or uh, kitong kung tawagin sa amin. John. Ayos na, siya mo din natin marun sa atin din tira yo nuge. Hindi na tayo na tayo luwi kasi na yung sa uh, atin, uh, master din. At ito, isang namang um, alimasad na blue crab. Yan, again. sa isla sa Maribito ay nanday wala talaga to alas di na dito, yung mga huli nito at ito isang tagbago or hinog tawagin ni Master Drin's Adventure at ito dalawa sila ito yung isa naman na wala yung isa kaya ito siya pinanaudit natin Boom! Dahil wala ka Matay ka mong tagbago ka Kaya... Secured yung dalawang kiraso mga idol Madud sa ista At ito? Tadyawin sa namang... Hinob! Ayan! Nakatatong hinob na rin tayo blue tide pala kayo mga lods at... hindi na maliwanag yung buwan at ito isa na mga siri boom grabe di bro na bro na yung ulam natin mga lods at ito dangit again mmm um, danggit <laughs> ayan Bruh. mas Marami ata yung holy natin ngayon kaysa nung nakaraan. Ayan no, blue crop, ang hilap. Ito, yun, in, hindi tinamahan. Kaya di napunta ng natin yan. Ayan, may siya kakalods. Sarap yan. <laughs> Tapos, isang daw sa tuyo na may sili at suta. At ito na naman siya lagin. Upulutin natin yan. <laughs> Ayan uh, Nakatartong pirasong Shell na tayo mga nads O apat na siguro yan uh, Ayos na ayos na rin Ito Isang danggit Yan At ayan yung dalawa uh, Dalagong bukit Na hindi na natin na Puhin sa camera Kasi Hindi lubot na Ito Danggit at Samaral at Tahiti ang pinili natin ng Samaral kasi medyo malaki. Ayos. Libre na yung huna natin mga nang uh, dalawang araw yung hula na to. At eto, hindi na na-videohan yung tungkuri natin ay isang gutob kung tawagin sa amin. Maabot dito hanggang sa may mababaw. At ito yung kasunod. What? Isang danggit. Fully. O misinsi. Kung tamagin na yun, sumalot pa yung chef natin. At sila buha natin kunin. At mas buha naman natin. Alam sa tuha na lang dive natin. Yan siya. Kasi talaga sa may kuhangans at sa may batok. Ayan, natadal pa na matanggal niyan. Ito, talagang bukid. Patay ka na talagang bukid ka. Ayan. Sarap na itong kinila mga idol. Kaso, di pa talaga ganun kalaki. Eh. Yung nasa isla. Ito. Suwerte sa pusit pang lot. Si siya operas pusit. Hindi rin na video sa camera. Baya, eto na lang. Kasi, loobat na yung camera natin at pinapatay na lang natin. Ino-off na lang natin siya para mga video pa tayo na pag-ahon. Ayan siya mga dogs. First time na awalin ang pusit dito sa Bebra Batman. At eto. Hindi ko rin nakuha sa camera. Good size na rin. Mga half kilo na rin na lipti. Olods. Sayang at hindi na natin na video kasi Empty na talaga. Uh, pinipilit na lang natin Para makuha ng video. Kaya... Yeah. Uh, last push na yun, Molots. Tumahon na kami. Name Master din. At type check I-9, 7, and So, ayan siya mga Yung hole natin. <laughs> Eto, yung pabuhang huli natin maha, mga idol. Marami-rami, mga 3 kilo may gito. In boy pa yung Duke Club. So, shoutout pala sana at hindi sa inyong support at nanonood sa ating YouTube channel at sa mga salient viewers natin dyan. Sana mga subscribe sa ating YouTube channel. At maraming salamat at kabilis yung all mga loves. At sana huwag kayong magsawa um, sa uh, post support ng sa ating YouTube channel. So, um, maraming salamat sa panunod. Huwag tayong mo subscribe like, share, and comment down below mga Shout out sa inyo lahat.